Ayan na nga guys, andito na tayo sa aming room. So ito, quick room tour lang. Maliit lang yung space namin. Meron kaming dalawang bed. At may aircon, may bintana. Yung bintana namin, nakaharap siya sa Love River. Nandito kami ngayon sa Kaohsiung. So may cabinet, may T V, at syempre magulo na yung table dahil dumating na kami. Kanina maayos yan. Mama, magpakita ka ng mukha mo. Bakit pa kaya? <laughs> Nakatabi sila pareho kasi lamig na lamig sila sa aircon.
Ah,
Say hi to my vlog. Mama, say hi to my vlog.
hi vlog.
<laughs> Vlog hi. Oh, yan. Ipapakita naman namin sa inyo ang aming, ayan, pinto. Ayan yung toilet. Meron kaming ref. At syempre may pahalaman sa taas. Plastic naman yan. Tapos, <clears throat> eto. Syempre magulo na rin yung toilet dahil dumating kami. Mas masarap maligo dito kasi may hot and cold. Walang bidet. Pero okay na rin. Yan. So, yan lang ang aming quick house tour, ang aming quick room tour dito sa aming accommodation sa Kaohsiung. Nandito kami ngayon sa Love River Inn. Uh, worth, uh, worth it ba yung binayad namin? Syempre, worth it na worth it.